Yan ang ulam natin ngayon. Adobo ni Mhemz. Tara, kain na tayo guys. Mm-hmm. Yummy. Okay, hello mga ka-Mhemz. So, ngayon, uh, balik tayo sa uh, dating gawi. Magkakain tayo sa inyo pong harapan. At bago yan, uh, let's pray the food para mabigyan tayo ng kalusugan. Namin sa langit, salamat po sa pagkain na ito na ibinigay niyo po sa amin. Uh, salamat po na meron kaming pagkain sa oras na ito. Hinihiling ko po na basbasan ang pagkain na ito na magbigay ng lakas at kalusugan sa aming mga katawan. Sa pangalan ni Jesu Kristo, Amen. Okay, let's eat! Ito na yung adobo. Ayan, adobo na maraming <clears throat> maraming sili. Kain tayo, guys! Mm. Ngayon na naman lang tayo nakapagpakita ng kumakain kasi mahiya na ako, guys. Taba ko na ngayon eh. Mm, sarap. Ito, anghang ng sili. Pero ang sarap kasi. Pag walang anghang, hindi ko malasahan yung sarap ng pagkain. Shout out nga pala dyan mga ka-Mhemz sa um, Pasacao Vlogger o Pasacao Vloggers, Team Matinabang. Ang mga kaibigan ko dyan na full support palagi. At sa mga dati na ring mga kaibigan noon, shout out po sa mga kaibigan ko dyan. Hindi ko pa rin kayo nakakalimutan. Yung mga kasamahan ko po dyan kay, ano, madalas po akong tumatambay noon kay Skiptron. Shout out! Bossing Scripture, Script, Skiptron.
Siguro, bibisita ulit ako sa kanila. Matagal na ako hindi nakakapagtambay sa kanila eh. Yan yung mga taong hindi ko makakalimutan. Kahit hindi ako tumatambay sa mga live nila, pero hindi ko sila makakalimutan kasi sila yung mga taong tumulong sa akin dati para ma-monetize. Anghang. Ayos ko lang. Hmm. No. Meron akong katabi dito guys kumakain, bata. Ayoko ipakita kasi para safe tayo. Kay Lolo. Kay Lolo White. Meron tayong guest guys. Pusa. Pumasok. Nagkulong na nga ako dito. Nandito pa rin yung, nakapasok pa rin yung mga pusa guys. <clears throat> Hmm? Nandito na guys yung mga pusa guys. Grabe yung mga pusa, ang kukulit. Ano yan?
Lutuin mo pa ng adobo.
Siya sabi.
Nunay.
Medyo hindi na tayo guys sanay kumain ng madami guys. Mukhang naparami yata yung kuha ko ng pagkain. Hindi kasi ako nag hapunan kagabi. Kaya binawi ko ngayong breakfast. Hmm. Bigyan natin yung pusa guys para walang maingay. Mm, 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 mm. Mm, thank you. May siling pahabol. Mm.
Diba, ibang teka kami sili.
Nakatatlong sili na tayo guys. <clears throat> Ay. Bigyan natin pagkain yung pusa, yung taba. Ayoko ng taba.
Ah, Popoy, diyan ka lang. Bilagay mo yung bag mo doon, de.
Hmm?
Hmm, bantayan ko. Na, andyan na si Golom. <laughs> Yung Golom, guys, yung pusa namin to. Sobrang kulit. Kasi nung, ano, inampo namin siya, itong pusang to, eh, mukhang, mukhang momo. Mm, habang payat. Sobrang payat niya, guys. Mukha siyang mumo talaga, as in yung mukha niya. Nakakatakot parang. Pero, mabait naman kahit ganun yung itsura niya. Mabait naman na pusa.
Ito ang bilit na.
Mm. Natulo na yung <clears throat> sipon, guys, dahil sa <laughs> sobrang anghang ng sili.
Sipon. Buo taon siguro may rabies. Pantay mo daw tataon ko siguro sa luwas.
Oh, ito din. Bigay mo to. Mga taba. Mahirap lang.
Ming!
Ay, taba yun, bebe. Mahirap tayong masobrahan ng taba.
Ming! Tayo! Ming! Tara, Ming! Bye-bye!
Mm. Alright, abrihi. Abre mo.
Oh. Wala na ka.
Para makakain naman sila masarap.
Igwa ka pa.
Mm. Meron pa isa. Mm. Mm, tama na.
Sige, doon ko ka dyan.
Gusto pang ulam?
Ha?
Gusto mo pa?
Oo.
Mm. Bigyan kita.
Diyan mo. Baka na maluto. Gusto mo pang maluto.
Ayun na, sobrang busog na ako, bebe.
Mo.
Ayaw ko ng mukbang. Ay, hindi naman ano, sa ayaw. Kaya lang, hindi natin yung kayang kainin yung sobrang dami. Yung normal na kain lang ba?
Ang ibig
Tapos, kasalo lang natin yung mga yung mga supporter natin, na sumusuporta, at nagmamahal. Hmm. Hmm, lamis lang natin silang kasalo ba? Kaya, nag-live, ay,
Yung ang tsokolate. Pagkain.
dapat may partner itong ano ba? Soft drinks.
Mabakala ko sa
Tapos na, guys. Tapos na. <clears throat> Hmm. Maraming salamat sa pag salo niyo sa akin ngayon. Ngayon dito na lang. Thank you for watching. Sa mga bago po sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking channel. Aking munting bahay. Mhemz C T V. Bye-bye.